Hello mga guys, it's Jenevev Tabili Norrman. Guys, dito sa amin, autumn na siya. Kaya yung mga mga trees, na-change na yung kulay. At, at, at the end of the day, after, um, di ba autumn siya, tapos nala, malalagas siyang, malalagas sila guys. I'm talking about the leaves, the trees, kasi autumn na kasi guys. Marami akong pwedeng sabihin. Itong ano, apple tree namin, last year, ano siya, may bunga siya. This year, wala siyang bunga. Nagtataka kayo, so small the, the tree. Dito yan guys sa, sa kanilang bansa guys. Dito, dito sa Sweden, maraming small trees. Katulad na lamang doon, yung, yung aking cherry blossom. Tapos wala na, wala siyang bulaklak. Una, after cherry blossom doon ba guys? Una guys, yung, yung kahoy na yan, ma- mawalan yan ng ano, ng mga dahon, mag, manlagas. Kasi ngayon may dahon. Tapos yung cherry ba na yan, cherry blossom, may dahon. Tapos after autumn na ngayon, pag winter, wala na siyang dahon. Or kung may dahon siya, iwan ko basta. Na, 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 natatat, I remember that cherry blossom ko da, namin guys is every winter wala siyang dahon. After after winter, magkadahon siya, mamumulak siya, mamumulaklak siya in the middle of spring. Hindi kaya madali dito sa amin guys. Hindi siya madali. Mag- magandang maganda siya, very pink ang bulaklak niya. Tapos ngayon, ganyan lang siya. After mamu- mamumulaklak siya, it, yan na lang ang matira, yung kahoy na yan, with leaves. Ganyan lang ang, ang height niya. Iwan ko kung pareho ba siya sa, ano kasi siya, ano kasi siya dyan eh. Japanese kasi cherry blossom siya eh. Japanese cherry blossom yan guys. Hindi yan Swedish. Ito, itong apple tree namin, Finnish ito. Finnish. Sabi, Finnish siya kasi yung ano niya, yung bunga niya. Finnish ito. May, may ano kami, may doon doon, may apple ako doon. Doon sa ano, may apple ako doon sa yung sa glass house ko. Parang Swedish yun. Guys, mahirap kaya sa, sa labas ng bansa. Dito pa lang sa amin, naguguluhan na kayo, naguguluhan na ako, but I'm trying to explain to you. Ano kasi ang topic ko, mga kahoy-kahoy kasi yun guys. Kasi nung, nung bago pa ako dito, takang-taka ako kasi eh. Lahat na lang pinagtatakahan ko. Overall, wala akong naintindihan. Pagdating ko sa bansang ito, dito talaga sa forest na ito, walang mga ano, walang mga leaves. Parang ano lang, kahoy lang sila. Parang ganun, no? Yun, yun. Kung namamatay na ba ang mga kahoy dito?
Parang na-constit ako, guys, strange. Yun pala, ganito pala talaga dito sa amin. Dito sa bansang ito. Lumalagas yung mga mga leaves nila. Tapos mag-winter yun. Ano na lang, kahoy na lang ang matira. Parang, parang napakasad. Yung kasi ang gusto kong is magsalita-salita ako sa inyo. Mapa, ma, malapad kasi dito sa amin, guys. Kaya I'm talking about the trees. Wala kasi kayong nalalaman about trees kasi parang sinasabi ko na lang. Kasi yung trees nila para naman kasing with maglagay sila ng trees para may beauty yun. Parang ano ba, decoration. Hindi naman talaga super forest kundi, kundi bi, um, naglagay sila ng mga ganun, ganyan-ganyan for beauty na yan, guys. Kung wala, walang mga ganun, wala siyang beauty. Maguguluhan ka talaga, guys. Ikaw pa maglagay ng beauty sa bansang ito. Ikaw talaga yung maguguluhan sa kanila. Buti nilang mga Pilipino, beauty. Yun, yun ang punto ko, guys. Tayo pa ang maglagay ng beauty kung saan man tayo naroroon because we are Filipino, we are beauty. Because sa atin yung Panginoon, si God beauty yun at saka love si God. Perfect si God, di ba, guys? I'm proud being a Filipina. Yung, yun lang, guys. Maraming salamat. Bye.